Okay, dami na namang tao dito sa dagat, oh. Yan, oh. Mga bata, oh. Mag-night swimming. Oh, mga batang aray. Punta muna tayo dito sa may buhay. Yan, oh. Oh. Ay, tingin na. Si Akag. Buhay naman si Akag, eh. Oh. Oh, yan na naman, oh. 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 Ako yang hindi ka nakali sa pag-video gihapon. Oh, si Akag. Oh. Talaga namang may pangulam na naman si Rexner ngayon. Good boy muna ngayon si Rexner. Wala muna ang inom-inom. Ito muna ngayon.
Tumulong ka dito at madami na nag-iilaw kung gusto mo makapang-ulam.
Oh. Basta ako, taga-ilaw lang ha. Oh, taga-ilaw lang ako. Yan. Oh, barkada.
Sa pamato. Sa pamato.
Oh, dong maabtik. Oh.
Alam lang, nagbaka.
Grabe ay.
Eh, kulo na kay bahan ka. Oh. Sa mo tao ni magtrabaho naman.
Oh, tiba si barka ay nasa mga 60 kilos. 60 kilos siguro yung huli nila ngayon. 60 kilos.
150.
Magkano, idol?
150.
Nasa 150?
Lahat ng klase.
Ah, ah. Kasama tong pukot. Ang daming huli eh. Oh, grabe, lalaki. Oh. Anong isda yan? Anong isda yan, pareng Rexner?
Palikoy.
Ang lalaki ng hinuhuling isda eh. Ay, si sariwa. Grabe oh.
Top, top.
Dinagsa na naman ng tao dito oh.
Top, top.
Oh, siya to muna kay kamatayan.
Pabibira si kamatayan ay. Kamat, pabibira ay.
Oh, ang pe-fresh ng mga isda, puro pulahan. Oh, puro first class.
Pulahan ang
Yun
top, po. Top, top, top.
Video na si Juan. Video na si Juan.
Oh.
Video na si Juan.
Anong masarap dyan na luto, Akag?
Ah, paksiw.
Ah, paksiw daw sa gata. Yan o, good boy ngayon si Akag. Wala munang inom. Tagay muna.
Kakaligos pa yung kuman.
Oh.
Hindi, maliligo ka na naman.
Araw-araw ligo.
Ay, si barkada. Masipag ngayon eh. Pas muna sa alak.
Iya, masin mo, barkada.
Isda muna.
Parang ano yun eh. Parang panos.
Ay, barkada, pasok pa.
Ay, puta eh. Ba't niyo pinaano si barkada eh, bagong ligo?
Oo.
Barkada, wag na, doon na. Doon na, barkada. Kakaligo lang.
Oh, maya ka na, guys.
Nalansahan pa eh.